Hi guys, so magandang araw po, no? Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake, no? So sa video na ito guys, pag-usapan po natin paano po natin maaabot ang ating goals sa buhay. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat po muna ako sa lahat ng mga subscribers, supporters sa channel ko. Maraming salamat po sa walang sawang ninyong panonood, suporta, no? At importante po pag-subscribe, no? Sa ngayon po, meron po tayong as of December 21, ngayon po, 2024, meron na po tayong 8,006 subscribers sa channel ko. Merry Christmas po in advance and thank you so much, no, for all the help and support in my channel. Okay guys, no, ito po ay base lang po sa nabasa ko, research, and then sa personal ko na mga experience sa buhay, no, bilang isang tao. Paano natin ma-reach ang ating goal sa buhay? Number one po, dapat po may proper tayong plano. Ano bang gusto nating marating sa buhay? Gusto ba nating maging engineer, doktor, policeman, teacher, negosyante, karpentero, seaman, o ano pang profesyon na gusto mong gawin sa buhay, dapat po may plano tayo. Ang plano natin, not necessarily isulat natin sa papel. Kung gusto niyo sulat, pwede din. If you have a very good memory, pwede din i-memorize nyo na lang. And then, tignan natin kung ano ang hilig natin sa buhay. Kung mahilig tayo gumamit ng technology like computers, pwede ba tayong kumuha ng computer-related course? Kung may dream tayo na makabili ng bahay, saan ba tayo maghanap ng bahay at magkano ba ang ating dapat na iipon na pera? Kung gusto tayong mag-abroad, magbakasyon, or magtrabaho, or magtira doon, ano ba ang saang bansa nga gusto natin puntahan? Anong trabaho? Mag-ipon tayo kung gusto tayo mamasyal, and then mag-budget. Okay, yan pong una. Number one, magplano. Ikalawa po, magtrabaho. Okay? Ibig sabihin po, hindi natin ma-reach ang mga goals natin sa buhay kung hindi tayo magtrabaho ng mabuti. Hard work, sabi nga nila, no? Kasi po, walang madali po sa buhay. Kahit nga sabihin natin, oh, siya nanalo ng loto, millions of pesos, pero nagsakripisyo din siya. Ilang years, ilang failure din siya para nakapanalo, may swerte din, no, nakasabay.
O nakapagpatayo siya ng magandang bahay, nakabili ng magandang kotse or may kotse siya kahit second hand or motor or computer or phone, no? Kahit maliit na bagay, pinagtrabahuan yan or binigay sa iyo, no? Most of the time, pinagtrabahuan because you value the things that you have worked it. Kasi nahirapan ka. Meron naman binigay lang, parang ibang tao, hindi nila na-appreciate. But most of the time, hindi naman lahat na bagay ay binibigay lang sa iyo na libre. You have to earn it, work hard on it, and sacrifice. Anong ibig na sabihin ng sacrifice? Well, magtipid tayo, hindi tayo masyadong magastos. Mag-allocate po tayo ng certain percentage of our income, regardless po ang income natin ay galing sa ating trabaho or negosyo. And then, ang natira, pwede po natin gamitin yan for other things. Entertainment, bili tayo ng bagong damit, cellphone or laptop, the rest sa bahay po, no? And savings. Yun po ang ibig kong sabihin. So, ikalawa po, magtrabaho. Okay? And then, pangatlo po, sa akin na, ito ang last para sa akin. I-execute po. Execution is the very important. Once nga nagtrabaho na tayo, nakapag-ipon na tayo ng pera, the third and the most important, no, the last part is the execution. Anong ibig sabihin ng execution? Gawin natin, no? I-execute natin ang ating mga plano because we have already planned, we have already saved money, we have processed our papers, we have reached our resources. Execute meaning kung may bagay ka na bilhin, katulad ng bagong TV for example or cellphone, mag-advance ka na and then bilhin mo na kasi kay gusto mo eh or kailangan mo. Okay? So, yun po ang pinaka-importante. Sayang naman, meron ka ng resources at hindi mo siya ma-execute, hindi mo siya mabili, hindi ka makapag-abroad, hindi ka pa makapag patayo ng bahay because you have some doubts or may mga emergency na nangyayari na hindi mo maiwasan, hindi mo matuloy-tuloy. Okay lang yon. Part of life yon. Pero most of the time, once you feel it, you have a goal in dream, you execute it. Regardless kung anong angkap, mabili mo siya, or sobrang mahal, at least pinag-ipunan mo or nanghiram ka para mabili mo siya, okay lang yun kung kailangan at saka gusto mo. Ang gusto mo na part, kung excess lang ng income mo, no? Kasi <laughs> iba naman gusto pero wala silang extra income ng utang, medyo delikado yon. Ang importante, kung importante siya, okay lang yon mangutang kasi importante kailangan eh. Pero gusto, dapat excess lang yon, no? Na hindi ka kailangan umutang At alam mo ang value, saan mo ba siyang gagamitin. Okay guys? So, recap natin ha. Paano natin ma-reach ang goal sa buhay? Based sa aking personal na opinion. Number one, we have to plan. Number two, we have to work on it. And number three, we have to execute. Kung hindi natin magawa-gawa ang execution, well, we do not reach our goals in life. Okay? Yun lang po guys. Kung may mga opinion kayo, tanong, or mga suggestion, leave lang kayo sa comment section ng ano natin, ng video na ito. Maraming salamat po. Sana po may napulot po kayong aral sa ating life lessons, no? How to reach our goals in life. Maraming salamat po sa panonood. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Kita-kita po tayo sa susunod na video. Merry Christmas everyone in advance. Bye-bye po.